Hello, hello mga katripol. Ayan, nagbabalik naman tayo sa ating pagbablog. Ayan, nandito na po kami, nakabalik galing Egypt. Nasa Jeddah na po kami. So, ngayon, trabaho. Kasi tulog yung alaga ko. Kaya magtrabaho muna ako habang tulog siya. Maglaba, magplansa. Ayan. So, alam niyo ba? Ang alaga ko, hindi pinapasok ng nanay, di ba? Ayos. Ganyan sila dito. Pag sa atin, kung mayroon mga event-event, kailangan yan ipapasok natin din. Kasi in kwan din yan, counter din yan sa mga grades nila. Sa kanya wala, hindi pinapasok kasi mayroon silang ano, parang ano yun, production, production. Tapos, yun, sabi ng nanay, hindi na papasukin. So, hindi na siya, hindi ko na pinaaral kasi ang kailangan doon mag-attend, magulang, hindi allowed yung dada kagaya ko mag-attend ng ano nila. So, hindi siya mag, ano, hindi siya mag-attend. Ang ginawa, hindi na pinapasok. So, ayan. Kaya magtrabaho na lang ako dito muna habang tulog para paggising niya, nabawasan na yung aking trabaho. So, ayan. May isasampay pa ako, may lalabhan pa ako. So, So, ayan. Nakapaglaba na, nakapagplansa na ito. So, ayan guys. Parang naawa ako sa plato ito. Walang maghugas. Kasi yung maghuhugas, ang assistant ng tagaluto, nandoon sa kabilang bahay, sa bagong bahay, dinala ni amo. So, pag-uwi, siya naman ito maghugas. So, kung hindi ako tamarin, hugasan ko lahat. Kung tatamarin ako, iwanan ko lang yung iba. Basta tulungan ko lang siya maghugas, kahit konti. Kasi naawa na lang ako sa plato. Tingnan mo, ang dami, oh. Yung tagaluto, walang silbi eh. Hindi man lang maisip na may trabaho din yung ano niya. Hindi niya man lang mahugasan. Basta taga-luto lang siya.
Ayan guys. So, ayan guys, nahugasan ko na. Hindi lang lahat kasi may trabaho rin ako. Magpa-plansa ako ng damit ng alaga ko para bukas sa school. So, yan na lang ang natira yan, kaldero, ilang piraso, dalawa.
Unu kamu yan mag-line?
Ay, na nag, nagkukuan na sa nag-start na nag hakot si mga pamanya-pamanya. Sa yung kamoy ni mayroon pa kayo na sina, estimitan pa kami.
Kasi yung feeling sa mo yan.
Bang, ay,
Kasi yung feeling sa mo yan.
ay, siyempre sa akin. <laughs>
Kay Madam Auring?
Yan, Madam Auring Barayang. Para naman sabi loon pala umalita. Bukon kuwan tawad kusot. Kasi meron kami dryer. Mga on dryer, diretso lupi. Yan to.
Siyempre. Mamanday nilang nga biya kakuhanan. Ano ba yun? Kaplos-haplosan?
Mm.
Okay na saya to. Nga haplos-haplosan dyan.
Magdakdak na ako medyas.
Nadakdak na ako karayan ko.
Nirang kay saya ng maglabandera.
Saan? <laughs> Sige, sige.
Lulusot mo na ako.
Saan ka magpunta? Sa sapa?
Visit na buhay to eh.
Sa sapa.
Ano ginawa ko?
Punta siya sa sapa magkuhan.
<laughs> Yung medyas kasi ano ba, hindi matanggal sa mga.
Ay, banos na sinata na bugit ko. Kay kapag ayo puto nang kanak nagbi mataod para on kuan on medyas magsa.
Ako pag hindi, ako pag hindi ko kahit natapon ko man, pero pag kaya ko.
Ay, nakasasakit pala mang magkusot. Mara mataod na sila sini kami. Maguno ka magpahirap.